Sir, dito tayo, sir.
Ma'am, pwede ba yung ma'am doon? Paangat na lang.
Ah. Ano pala yung body complaint natin?
Dito sir, oh, sa may sakit yan. Pag lagi, oo, tapos dito.
Dalawa? Good.
No, parang namamanhid ba? Parang dito.
Yun lang. At least eh, dalawa pag isa kasi medyo delikado.
Oo. Yung dalawa na yun.
Okay, may movement ba tayo na kapag ginawa natin like pag lumi tayo daw kayo.
Ayan, ganyan. Ayan, masakit.
Tayo kayo.
Ayan, ganyan ko. Ayan, masakit siya dito.
Masakit sir.
Tapos hindi ako makailata ng matagal.
Oo.
Mas masakit tapos yun, tumatagilid na
Oo. yun. Pag alam mo, pag ginanito mo.
hindi naman pagka ganyan, ayan, ganyan, mas, yung, yung ma- parang muscle, masakit.
Oo, kabila.
Ayan, ganyan din siya.
Kabila di. Pag ganito.
Hindi, hanggang yan lang.
Matagal na ba yan?
Ang tagal na rin to eh.
Okay.
Hmm, hindi maka ano. Tapos sabi daw pa-massage, nagpa-massage ako, wala pa rin, hindi naman nakukuha.
Ilang taon na kayo?
38. Kasi trabaho din siguro.
Sa nicho ng trabaho mabigat. Ma'am, di, pwede kayo dito umupo.
Hindi naman po. Driver po, family driver.
Ah, okay. Alam na.
Lagi, lagi nakaupo.
Sir, tatanggal ako ng damit. Kasi normal lang to ng mga pananakit.
Hmm.
Hindi ko nga maano eh. Hindi ako ma tapos may time kasi sir na, 'di ba gumagawa ako ng motor ko, pag matagal yung upo ko, ayun, pag tumayo ko, sakit niyan dito.
Ngalay, ngalay ba?
Ang dami mong ano pa, nilalagay na ano?
Sa ano to, sa gilid. Naglagay nga ako ng haplas, <laughs> yung pampainit.
Dapa daw kayo, sir. Dapa kayo. Ah, pa-sentro ako ng katawan. Hindi ka naka-center, sir. Yan. Ah, okay, goods. Pasam.
Ayan, yan masakit eh. Yan.
Ah, okay.
Yan.
Makapal.
Oo.
Abot siya hanggang...
Yan, yan. Ano sakit.
Hmm, hanggang dito.
Mm.
So, mula siya dito. Hindi ka naman kinakapos sa ganito.
Ayan. Hindi po.
Like, pag, pag napapawisan, parang inubo-ubo, wala naman ganun.
Wala. Ayan oh.
Masarap to, sir. Pag dinurog to, melbo to mamaya. Ganda ah. Pista na. <laughs> Halata hindi ka mahilig sa motor, sir ah. Saan ka pagawa nito, sir?
Sa probinsya pa po yan.
So, ganda.
Kakagawa lang din yan. Pag-uwi ko. Ayan, sakit yan. Yan, yan, yan.
Okay.
Kasi ito wala dito, simula dito wala na circulation. Pababa.
Parang naninigas yung ano diyan, hindi ko alam kung laman ba yun o muscle.
Muscle lang sir. Lalo na 'to.
Mm.
Hmm. So ito yung tumama sa'yo sir. Ito, itong muscle na 'to.
Hmm,
Sakit ba?
Mm, may sakit siya ng konti.
Kasi wala dapat yan. Hmm. Dudurog-durugin mo 'to lagi sir para hindi mo maramdaman yung sakit niya.
Mm.
Para hindi siya makapanakit ng todo.
Hmm. Kanina hindi ko maunat ng ganito yun, eh.
Yan, kanina na.
Mm.
Tas side to side.
Ang side, wala na.
Yan, check mo kung may sakit. Babawas.
Wala na. Ito hindi na masakit.
Hindi na na. Tapos nabababa pa todo.
Oo.
Ayun nga sir, bawas bawas lang tayo ng sakit talaga doon kasi may natitira pa eh.
Oo.
Sakali man pwede kang bumalik dito after 3 weeks.
3 weeks mga gano'n.
Ah.
Para sa hilot na lang 'yon.
Hilot. Ah, 'pag sa hilot sir pwede kang bumalik dito ng after 5 days, 'pag ganitong system pwede kang bumalik after 3 weeks. Mm. Kasi 'pag hilot lang kasi walang wala nang gagalawin dun.
3 weeks pa po ganyan.
Hindi na gagalawin yung spine muscle lang.
Massage.
Eh, yung muscle nagre-recover yan siya 3 to 4 days. So after 5 days pwede na kayong bumalik dito.
Pwede po siya maligo bukas?
Hindi.
Hindi.
Hindi muna.
Hindi.
Kung
Kailan po siya pwede po
Mas maganda tatlong araw.
5 day ah.
bago siya maligo po?
Ah, kasi tuloy-tuloy ang kailangan kasi ma- ma-maintain yung body temperature niya sa loob ng tatlong araw para maganda yung healing.
Mhm. Mm.
Pero pwede akong i-masahe-masahe niyo 'pag gano'n, oo.
Pwede after pwede everyday kung halimbawa naman is 5 to 10 minutes. Pero kung lalagpas mga 30 minutes, every other day.
Hmm.
Kung deep tissue gagawin, pwede every 3 days.
Pero ang laki ng pinagbago niya, eh. Dati ang sakit ng muscle ko dito parang 'pag hinawakan mo na sakit na, eh.
Hmm.
Kaya ganda ng pagka <laughs> ano nawala, nawala na yung sakit.
Sobrang kapal ba naman nun? Walang problema yung spine, eh, yung muscle lang, eh.
Muscle lang talaga.
Oo.
Siguro kakaupo 'to.
Pero ay isa, isa sa reason talaga.
Kasi trabaho ko upo, eh.
Mm.
Puro lang naman talaga upo, eh.
Oo, magbibigay kami sa'yo ng stretching diyan. Kaya lang, eh, 'pag na 'pag medyo may oras ka lang kasi yun siya, ah, ma mamili ka lang pala dun kasi may stretching dun na nakaupo, merong naka, ah, naka nakahiga, and merong nakatayo.
Oo, sige po sir.
Sige, okey na yun. Saan ba kayo galing pala?
Kasi Diyan lang po sir sa ano, San Marino sa Salawag.
San Marino, Paliparan.
Gentry lang?
Hindi, Salawag Dasma. Opo.
Dasma, ah, sige, sige.
Kaya sabi ko dito.